Hello. So mao to, na ako diri sa kasagbutan karon. <laughs> Charot. <laughs> Nagadto day ko sa office og balik guys kay nadaot akong locker na open, so need na ko siya ipa-fix. Karon pauli na ko sa mua, daghan kig mga sakyanan no. Magbaktas ra ko kay wala diri bus pa amua. So good luck for the very big time good luck kay perti inita. Si Haring Araw as in. So, mao ni usually akong ginabaktas guys kanang padong na ko malate sa office dito among office oh, unahan pa. Dito wala ko balo unsa na siya nga ano dalan. Pero nakapalit ay ko gano lumpia kuning kaonon sa bus. <laughs> Then shoutout kay kuya nga nagpa-connect sa hotspot kay wa ko'y load <laughs> or wala lang jud ko nagpa-load. So siguro diha ko moagi guys. Pero need na ko mo tabok. So good luck sa ko asa ko mo tabok ani ron. Kailangan ko mo dito ah, para na makita na ko ang ano, di na siguro dito mga available na bus pa uli sa mua. Diri mga ano lang mga jeep. So tapos mga traffic pa jud kaayo. So uban ta guys, saba kayo ang ano highway. Matabok na ako karon. So nata sa ilalom sa tulay ron ang babae sa ilalim ng tulay. Dito ko gikan guys. Oh. <laughs> Oh, di ba? I don't know nga sa ko moagi pero pangitaan na tong pamaagi ron. Pwede siguro ko diri moagi. At the adventure, parang si Dora the Explorer. <laughs> Uy, pwede. Dito ko mulusot. Mura jud tanig ga trespassing. <laughs> Ay, Diyos ko Lord. Asa man gud mga bus? Bus, uy. Bus. <laughs> Asa mga bus ron? Daddy, hulat ako di. <laughs> Gagi. Uy. Kas kainita diri sa dakbayan mo tabok ta kay. Kas kainita. Diba? Nakabaktas na ko kaisa diri kauban si Jan. So shout out Jan. Skang inita guys, perti ka tagaktak sa ano, init. Tapos nakoy payong nasa sulod sa kong bag. Tapulan ko kuha, so good luck. Good luck atura bus. Tama, I'm in the right place. Bus, come back here. Charot. <laughs> Ay, nako. So guys, dalon ta mo sa akong experience pauli. No? As ka inita. Grabe. Pero salamat Ginoo sa maayong panahon. Yahoo!
Gamayng dot na. <laughs> Hala, cute oh. I remember before ginadulaan naman ni sa ano sa bukid. Tapos ginabadlong mi ni mama kay makahilo daw. Ah. Makamis. <laughs> Makamis ang childhood days. Ako ang kondo. Charot lang. Aguaw eh, kastorya. <laughs> Ay nako, shoutout kay kay Gian. Ay, haskang kapuya. Laban lang. Naghapit sa jud ko diri guys kay init kaayo. Dito na ta. Ta makita na ta diri og bus. Unta na nay bus diri guys. Thank you, Javi. Actually, nisulod ra jud ko diha guys kay nangihi ko pero tungod kay naulaw man ko di. <laughs> Nagpalit na lang jud ko og ano, burger tapos drinks. So unta na na diri bus. My God, lisod kaayo ano, maka-timing og bus. Palitan ra nako sila mama og ano, ah, um, palitan ra nako sila mama og kanang siguro mga Dunkin Donut sa Tagum. Wala man lang jud masakyan, grabe. Good luck to me. <laughs> Salamat Gian sa load. Thank you so much. Tanan na diri masakyan ron. Magnganga jud ko ani ron. <laughs> Ubani ko ninyo guys. Sa wakas guys, naa na jud ang bus. Tagum. Ay, asa pwede? Pwede dere?
Oh, dia.
Ay, Diyos ko Lord. Kadugay nakasakay. Oh yeah. Wow, kalami. Pampasalubong.
Ay, pwede i-ano, ayun lang kapila isa.
Pila kay ani guys?
Pwede ka niyang ipuli.
Mas lami ini oh, Bavarian feel. Remix na to ang paliton.